So, ayan, uulan. Hala, maabutan tayo ng ulan. Dito kami naglalakad sa may bridge. Abutan tayo ng ulan, Marley. Yan, oh, dumidilim na. Uy. Low tide ngayon. Saka darating na yung ulan. Ang houses din. Diba? Naabutan na tayo ng ulan. Bilisan natin. Ayan na. Dumating na yung ulan. Sigurado basa tayo nito. Basa kami ngayon. Anong oras dito ngayon? Mag 4:30 na, oh. Diba? Doon kami naglakad doon. Doon sa bridge. Hiningal na kami. Abutan tayo ulan. Tignan mo yung na-abandon na house. Ganda pa ng building dito. Ayan na, umulan na, guys. <laughs> Sadya ta sini. Basa na ta sini. Basa na, Marley at Lakaluti. Takbo. Takbo. So, ayan guys, sumilong kami dito. Kasi umuulan. Yun oh. Biglang bumuhos yung ulan. Parang may kuweba-kuweba dito. Ayan. Oh. So, doon, naglakad kami. Lang naabutan kami ng ulan. Okay. <laughs> Baliktad yung payong. <laughs> Yan. It's rainy day. Rainy day today.
Yan, nabasa na si Lottie. Ayan, kakalakwatsa. Paano kasi araw-araw na lang umuulan dito? Hindi siya uulan. Ang lakas ng hangin. <clears throat> Ang lamig pa. Lagi ka naka doble-doble ng suot mo. <laughs> Si Lottie na bagal siya maglakad. Hiningal na siya eh. So yan guys, nag-i-enjoy sila Marley at saka Lottie dahil nilabas ko sila. Diyan. O, yung may Rock Island doon sa gitna. Dahil nagfi-fishing dito pag summer eh. Yan, Bermuda grass. Kahit saan dito may ikon. Bermuda grass. Kaya tinawag siguro na Bermuda. Kaya ang daming Bermuda grass kahit saan na lang. So, yan. Okay, thank you for watching, guys. Yes. Basa na tayo. Lumakas ang ulan. Lumakas ang ulan. Ah, rain, rain. Roy, mali, basa na tayo dito. Ligo tayo pagdating. Okay, come on. Come on. Come on.